Ito po yung sitaw ko, oh. Mm. Ang daming bunga, oh. Ah, yung ampalaya ko, nilagyan ko ng balot para hindi masira, oh. Ah, di ba, oh, ang daming bunga, oh. Ito, oh. Nagugulayan ko na ito, eh. Ah, di ba? Mm, nagugulayan ko na yan. Tapos yung kalabasa, oh, mataba na rin siya, pwede na rin, oh. Oh, oh. Dami kong tanim, oh. Ano? Oh. Yung talong ko malaki na, oh. Malaki na yung talong ko, oh. Ano? Kalabasa. Ay, morning. Uh, uh, yung kalabasa ko, ang taba na, oh. Malapit na yan, oh. Tama yung bunga ng ano, ng okra ko, dami, oh. Oh, sunod-sunod. Diba? Tatanim ako kasi mahal naman kaya ang gulay. Kaya pwede magtanim-tanim dito sa bakuran lang, oh. Yung kamote ko, oh, nagagapang na siya. Hmm, di ba? Hmm. Yan po yung pitsay ko. Hmm. Oh, taba, di ba? Oh. Ang taba ng pitsay ko, oh. Oh, tingnan nyo, oh. Baka sinong gusto diyan maggulay, oh. Gulay kayo, pitsay. Oh. Ano, taba, oh. Oh. Ito po sayote pero hindi pa namunga eh. Matagal pala mamunga sayote. Oh. Yung sili ko, oh, nangalaglag na lang. Pinabayaan ko na, oh. Nangangalaglag lang. Hayaan mo siya dyan. Oh, ayan po, oh, mga tanim ko. Ah, di ba? Daming bunga, oh. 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 Ayan, sarap, no? Libre, oh. Ayan, oh. Ang daming maliliit pa, oh. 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 Ayan, oh. Oh. Maliliit na bunga. <clears throat> Ito yung talong ko, isang malaki na, oh. Kinakain kasi ng taklong, yung, mm, yan, oh. Oh, sarap niyan, oh. Oh. Dahil gusto nyo magulay, oh. Ito meron, marami. Libre. Mm, tumanim uli ako ng bagong sitaw, oh. Ayan, oh. Diyan lang sa ano. Yung mga sibuyas ko ay, oh. Hmm, di ba? Dito lang magtanim sa mga ano, tabi-tabi ba? Para mayroong ano, mayroong magulay. Mm, yan, oh. Papaya ko namumulaklak na rin, oh. Hmm, di ba? Kaysa bibili ka, napakamahal. Oo, yung halagang sitaw napakamahal. Nasa sesenta pesos ata dito sa amin. Yung kalabasa, yung fifteen pesos, ikakapiranggot. Oh, ayan, oh. Okra, ganun din. Oh, saluyot. Ginugulayan ko nito saluyot. Dali lang kasi ang saluyot, eh. Okra, oh. Ito, ano. Namumulaklak na uli. Di ba? Sarap, no?
Oh. Ayan oh, ang dami oh. Sunod-sunod ang bunga oh, liliit lang. Dali lang naman, ilang araw lang malalaki na yan. Oo.